At pupunta pa tayo sa L B C. Nag-text na yung L B C sa akin upang uh, hmm. Ah, no, kahit meron doon, ano yun, pera. Kahit saan mo lang kunin. Diyan lang, no? Para may testing bukas. Hop, yeah. Okay. Yun. Ay, sarado na. Ay, hala. <clears throat> Sarado na. Sana pagbigyan pa tayo. Kunin natin.
Two thousand years later.
Okay, buti na lang pinagbigyan tayo. Kahit close na. Ayan, i-unbox natin ito mamaya. Tignan natin doon sa bahay para bukas uh, dalhin na natin doon sa shop. Okay. Yun, buti na lang. Uh-huh. Uh-huh. Eh. Hmm, tan, go. Kailan ngayon? Bak Baclaran kayo? Ito mo na rito, mulmultit. Yun. Oh, buti na lang, andyan na. Tanong kung magkano yung babayaran natin doon sa mekaniko. Mga mga ano siguro yon, humigit kumulang. <clears throat> Uy, may sundao man dito. Oh. <clears throat> Sundao. Yes, sir. <clears throat> Hmm? Ayos. <laughs> Yun ang tinatawag na malupiton. <laughs> Shout out. <laughs> Shout out sa driver. Isa kang kamote. <laughs> Malupit.